Alam mo ba?
Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Sabi nila, kapag daw bilog na bilog ang buwan, lumalabas ang mga lobo. Sa mga kwento at pelikula lang natin madalas naririnig ang alulong ng mga lobo, pero narinig nyo na ba silang tumahol? Sa totoo lang, may malaking pagkakaiba ang lobo sa mga alagang aso pagdating sa pagtahol o barking. Bagamat ninuno ng mga aso ang mga lobo, ayon sa mga eksperto, hindi raw talaga sila tumatahol katulad ng aso. Sa halip na malalakas at sunod-sunod na tahol, ang mga lobo ay gumagamit ng maikling puff o parang mahinang hininga para magbigay babala sa kanilang kapwa lobo sa loob ng pack o grupo. Pero bakit kaya nila ito ginagawa? Siyempre, para maiwasan ang panganib o makahuli ng kalaban. Ang kakayahang ito ay natuklasan ng mga eksperto sa pamamagitan ng obserbasyon at pagsasaliksik sa mga wild wolves. Isa sa mga dahilan kung bakit mas tahimik ang mga lobo ay para makasigurong sila ay nasa stealth mode at para hindi mabulilyaso ang kanilang pangangaso. Ang mga domestic dogs naman o mga asong alaga natin ay nag-evolve na ngayon bilang mas maingay na hayop. Ito'y resulta ng selective breeding o pagpaparami na ginawa mismo ng mga sinaunang tao sa loob ng mahabang panahon. Pinili ng mga tao ang mga asong madaling magbigay ng warning sa pamamagitan ng malakas na tahol o isang ugali na madalas makikita sa mga tutang lobo pero hindi sa mga adult wolves. Ang isa pa sa mga nakakabilib dito ay ang pagkakasunod-sunod ng pagbabago mula wild hanggang domestic. Sa mga pag-aaral, lumalabas na ang mga aso ay mas social at mas nakikihalubilo sa mga tao. Samantala, ang mga lobo ay mas mailap at gumagamit ng body language, tahimik na signals at mga howls para makausap ang isa't isa. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!